Yo mga kamatik, magandang magandang araw mga kamatik. Ngayon dahil sa naubusan na ako mga kamatik, gumawa ako nito uli mga kamatik, uh, limang oras naka twenty peraso ako. Dahil sa una, isang oras pagbuo pa lang ng frame ng dibuntot natin, pagbuo pa lang mga kamatik. Tapos nang nakabuo na ako na ng twenty piraso, binalutan ko kaagad. Eh, two colors lang ang ginawa ko mga kamatik. Siyempre, pagka two colors, madali lang siyang gawin. Yung mga ganitong itim, pinakapalikpik niya mga kamatik, medyo sinasabay ko na. Kaya nakalimang oras tayo na uh, twenty piraso lang yung nagawa. Eh, medyo ano oras na, eh, papahinga pa ako mga kamatik. Galing kasi ako sa trabaho, pagtingin ko sa bahay, naubusan na. Eh, dahil pang pupunta, sinabi ko Sabado, bukas. Ngayon, hinapit ko, makagawa lang ako ng twenty piraso. Baka pagising ko mamaya, mga kamatik, gagawa uli ako ng frame niya para pag galing ko sa trabaho, babalot na lang ako. Yan, dito mga kamatik, dito sa paggagawa, tiyagaan lang. Dahil sa ako lang yung gumagawa mga kamatik, uh, pagbuo ko ng frame muna, hinuhuli ko muna yung pagkabit ng buntot mga kamatik. Pagka na kumpleto ko na sila na twenty, sa ko siya hinu, ano, kinakabitan ng buntot sabay-sabay. Doon mapapabilis na. Kaya la, abuti ka talaga na oras mga kamatik. Katulad ngayon, limang oras, twenty lang yung nagawa ko kasi ma, ano, mga kamatik, medyo mabusisi kasi sa paggawa kahit two colors lang. Ito mga kamatik kasi naubusan ako ng stock. Nasa four hundred piraso yun, naubusan na. Uh, ngayon gagawa uli ako. Sana makarami mamaya. Pagising ko ng three A M mga kamatik, gagawa uli ako. Dito mga kamatik sa summer lang, tuwing summer, ito yung business. Yung di nakakalam, ito po yung business ko sa Saranggola. Dito rin ako kumikita mga kamatik at nagkakapera dahil sa Saranggola. Ito yung iba, uh, di, ayan pa lang, marami pa yan nasa taas. Ayan.
Yan mga matik, marami pa yan. Dito lang kasi mura lang ang benta ko dito. Ba, isang ganito ay fifteen pesos. Pagkakasama tali, twenty-five pesos lang mga kamatik. Ayan, para meron silang paglaruan. Yung mga kamatik, sinare ko lang sa paggawa nito. Tiyaga lang, kinabukasan pera na yan. Yung mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat mga kamatik. Ito ang ating saringgola di buntot na niras ko. Limang oras. Natapos ko din. Para bukas, kita na siya. Yun, salamat.